Hello, homicide. Sir, telepono.
Hello?
Sir! Asset ito! Hello, sir. Na-witness ko yung pagpatay sa kasamahan ninyo. Oo, nasundan ko yung tao. Nasa Hillview Motel, room 24.
Sigurado ka?
O, nakilala ko na siya. Sir, dalian nyo. May kasamang babae, baka bakliin niyo yung leeg ng babae.
Dali niyo, may tip ako! Dex!
Police! Nasaan ang susi sa room 24?
Sir, bakit ho?
Kunin mo!
Easy lang. Kunin mo. Dahan-dahan.
Paano yan? Naka-safety lang.
Pulis! Okay, ano? Huwag kang papalag!
Tama na! Tama na!
Kung hindi ka, tapusan mo na. Baklileg.
Nahuli ka na rin! Kulong ka!
Lex.
Ano?
Militar yata ito eh.
Ano?
Alam niyo ba kung sino nahuli niyo? Si Teniente Godofredo Santos. Ang anak ni Retired General Alejandrino Santos. Ayun! Nagwawala matanda. Magdidemanda. Mabuti na lang napakiusapan ko. Kaya kayong lahat, sa susunod, dapat positive lahat ang mga information na makukuha ninyo sa mga asset ninyo. Ayusin ninyo mga casing at surveillance ninyo. Understand?
Yes, sir.
Alex.
Sir?
Huh. Alam mo, Alex, naunawaan ko yung nararamdaman mo ngayon. Eh, pinagdaanan ko na rin yan eh. Pero kung minsan, kailangan matuto tayo magbigay. Kaya, ipaubayan mo na kay Noble yung kasong yun. Total naman eh, kararating lang niya galing sa States. Let him prove himself. Total naman, marami bang kaso riyan? Pwedeng doon ka mag-concentrate. Okay?
Yes, sir.
Saka isa pa. Take it easy.
You give yourself a break. Okay?
Yes, sir.
Ah, sige.
Meron ka na raw ibang dinadalaw, pinalitan mo na ako.
Sino pang ibang papatol sa akin? Ikaw lang ang nagtsatsaga sa akin. Teka na. Naghihintay na yung driver ko eh.
Driver? Kotse ka na?
Hiram lang yan, pasundo sa'yo.
Wait naman, asan?
Yun oh. Ayos ba?
Hey, wow!
Tara. Pakita ko sa'yo, ha?
O, buksan mo na.
Ba't ko naman bubuksan yan eh? Gusto mo bang mahuli tayo?
Kala ko ba may dala kang pansundo sa akin?
Ha? Nasaan yung driver? Mr. Driver!
Uy, Brad, huwag mo kakatukin. Magasgas pa yan eh.
Ano? Patawa yata. Yabang nito, driver lang. Bisa mo! Teka. Tembong! Uy! Oo. Ano ko ba?
Sino siya?
Pinsan ko si Tembong.
Saan?
Mukhang salvage to, dito pa tinapon ah.
Saan tulungan natin to?
Bakit mo tutulungan yan eh? Baka tayo papagbintangan. Halika na!
Saan? Nakakaawa naman eh. Eh, ma? Ma? Ma?
Ako sumwerte.
Tabi ka.
Supot pero kilabot. Ang kinikilala at kinakatakutan, hari ng iskinita at lansangan. At gusto ko malaman nyo ang kahulugan ng pangalan ko, Muerte. Kamatayan!
Swerte?
Muerte!
Ah.
Hold up to!
Hold up?
Hold up!
Teka, sandali. Tingnan natin.
Dali, ano? Bakal mo!
Ito, eh, 20. Pagtiyagaan mo na yan. Eh?
Hoy, sandali! 20! Alam mo magkano palitan ngayon?
Bakit?
34.75 ngayon. Mababa to, ha? Sino yan? Sino? Sino?
Girlfriend ko.
Sino yan? Tabi! Tabi! Girlfriend mo, pati nga, pati nga. Girlfriend mo yan?
Sandali. Girlfriend ko yan. Teka.
Pati nga, pati nga. Hoy! Pare, payo lang, ha? Payo kaibigan to, ha? Mag-ingat ka sa mga babae ngayon. Pag naanakan mo, nagpapa-interview. Katulad ng dati, nasabit ka, di ba? Hoy, eh. Akin ang bag yan.
Okay.
Akin na, ulo!
Salamat, salamat.
Akin na!
Hmm? Aray!
Akin na! Dali, dali!
Ito.
Alik!
Sorry, ah.
Halika, halika dito, halika dito, halika. Halika, halika, miss, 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 halika. Ah, akin yung mga alak mo.
Oh, teka lang. Sandali lang.
Ano?
Dahan-dahan. Huwag sasaktan.
Hindi mo nasaktan yan! Hindi ako nasaktan babae!
Oo.
Ano ba to? Hoy, pare, batang-bata yan, ha?
Ano ka ba?
Pero okay na sa akin, ha? Bata, okay.
Oh, hold upper ka ba o manyakis?
Hindi ako manyakis, pare. Pare, hindi kayo bagay niyan. Mukhang tatay ka niyan.
Pulis yun ah.
Sino? Hoy! Hindi mo ako... Napanood ko na yan.
Bahala ka. Basta pulis yan. Baka
Mo ako, tol. Isa sa inyo, papatayin ko. Pulis yan, ha?
Bahala ka.
Ay!
Tabi!
Ah! Aray ko! Aray ko, sabi, aray ko!
Sa susunod na makita akong pagbumuka mo rito at nagdedelehensya ka, ikaw ang mumuwertehin sa akin, ha? Naintindihan mo? Hmm? Ha? Tago mo tong nail cutter mo. Ha?
Ah!
Tara.
Pare! Shota mo talaga yan?
Vicente, nakita mo ba si Tonyong Kuba?
Hindi ho. Nakaring lang kami ng putukan kaya napalabas kami. Ano ho ba atraso?
May ninakawan na naman.
Ah, tuloy kayo.
Hindi na, hindi bali na. Oras na makita mo, sabihin mo kagad sa akin.
Ah, oo.
Tayo na.
Tonyo, lumabas ka na dyan. Ano na naman kalokohan ang ginawa mo?
Wala. Hindi naman sa akin. Kanding? Villamar?
Oo.
May tama. May tama sa likod yung kapatid mo. May tama sa likod yung kapatid mo.
Mang Ambo, kailangan kong tulong ninyo. Maaaring isa ka sa humahawak ng bangkay na aking kapatid. Ang gusto kong malaman kung sino yung mga taong nagdala sa kanya rito.
Vicente, hindi ako humawak sa bangkay ni Pepe.
Kung hindi ikaw, sino ang naririto nung araw na namatay ang aking kapatid?
Ewan ko. Naroon ako sa Baryo Makiling. Nag-anak ako sa binyag. Nagiinuman kami ng kumpare ko nung barilin si Pepe.
Paano mo nalaman na nabaril ang kapatid ko?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam.
Ambo, Ambo! Nadulas na rin lamang yung dila mo. Pagsabi ka na ng totoo, baka ikaw ang pasok din sa kabaong.
Karding, Karding, maawa ka sa akin. Papatayin ako ni Hepe.
Konti lamig, Karding. Pulis ang kalaban.